Aminin nyo yan, tayo mga Pinoy, di ba? Bali ng kokonti yung ulam, basta marami yung kanin, haibo na haibo ka na. Because kanin is life. Yung sinap na crispy ulo, sapak na sapak ang lutong nun. Kasi mahilig kasi ako talaga sa baboy. Sorry ah, mm-mm, yun. <laughs>
Ano nga ba itong tinatawag nilang budbod?
Para sa akin, talagang rice toppings lang siya na Pinoy style. Kumbaga madaling makain, kahit anong ibudbud mo, bahala. Basta nandito lang sa menu namin. <laughs> Huwag lang yung kapitbahay nyo o kaya yung kabit ng jowa mo. Malamang di mo makakain yun. <laughs>
Pangmasang pagkain, sinangag na kanin, may pambatong toppings na masarap kainin. Sugurin natin itong hidden gem na legendaring matatagpuan dito sa Bukidnon Street, Barangay Bago Bantay, Quezon City.
Hi! Ako si Mosang, or ang real name ko sa, sa, sa birth life ko is Maria Alilia Baguio. Ako ang may-ari ng Elcep's Budbod. Itong tindahan na to ay katas ng isang commercial. Long, long time ago nung I started working at A B S C B N, tapos nag-stop ako. And then lumipat kami dito sa Bago Bantay ng anak ko. I'm a single mom, by the way. Nung makakuha ko ng commercial, yung pera ko, nilagay ko dito. Kasi taga-Tondo talaga ako. Ang nanay ko ay dating nagmay carinderia. Tapos anim kami magkakapatid, lahat nag-aaral. So, kailangan may extra kita. So, ngayon, na-inspire akong nung mamatay siya, ang gusto ko, kainan din talaga for her, para sa kanya. At sa time, makatulong sa akin kasi di na mahabang buhay artista ako. Yung craft ko sa acting, talaga, yun lang talaga. Kasi nagtateatro pa ako. So, tinayo ko tong Elcep. Ang unang pangalan nito, Mohamitos. Pangalan yun ng jowa ko dati. <laughs> Charot! Eh, nag-break na kami. Bakit Elcep? Elcep is the combination ng pangalan ng nag-iisa kong anak, Elijah Sepia. After ko siyang ni-renovate uli, pinalitan ko na. Ngayon, um, itong store ko ay magta thirteen years na dito sa Bago Bantay. At sobrang thankful ako. Medyo low profile lang ako ha, kasi ang gusto ko talaga pagkain pangmasa. Kasi kita nyo naman yung katawan ko, di ba? Bumasi naman yung paghilig ko sa pagkain. So ito, ito na rin ang gusto kong itayo.
Si Mosang o Baby sa Pepito Manaloto, nakilala rin sa tunay na pangalang Maria Alilia Baguio. Siya ang may-ari nitong Kanto Fried Rice na kung tawagin ay Elcep's Budbod. Isang maliit na kainan pero thirteen years na ang itinataguyod. Simple lang yung pwesto, low profile, pangmasa pero pwedeng pangdayo. Ni hindi mo akalaing artista ang may-ari nitong munting negosyo. Pero paano nga bang nagsimula sa budbod itong tindahan ni Mosang? Ano ito? Saan nanggaling? At bakit ito ang napili niyang subukan?
Unang taon na nagsisimula ako sa pagtitinda, my God, dalawang taon, wala akong kita, labas lang ako ng labas ng pera.
Minsan nakikita ko lang dito, two fifty, five fifty, ah, parang paano yun? Eh sabi ko, sabi ng nana, nanay ko natatanda ako, sinasabi niya sa pagkain, walang lugi. Basta may paikot ka, ipaikot mo. Makahanap ka ng isang menu na gugustuhin ng mga tao at, at they can afford it. Swerte ka, anak. Eh mga kasama akong bakla sa bahay, ng mga border ko. Sabi ko, Jess, sabi niya, hanap nga tayo ng kakainan. Sabi niya, sige te. Pumunta siya ng Antipolo. Nakita niya itong budbod, pero may sabaw. Sabi ko, hindi workable yung sabaw kung pangmasa kasi yung mga tao, they come and go. O kaya iuuwi, paano nila yung pag-iinitin, may sabaw, eh, kung mapanis. So kinausap ko yung pinaka-head ko, si Jonel. Sabi ko, Nel, tikman mo to. Sabi niya, ote, masarap, pero ibahin natin, tanggalan natin ng sabaw, hindi masabaw. So, nilagay namin yung fried rice, ulo ng baboy, may itlog, may special sauce kami nilalagay para sa kanin. So, yun, from there, sabi ko, suntok sa buwan, sige. Pero nagulat na lang kami isang araw, nag-boom na siya. Sometimes sa mga pumupunta dito, mga taga Cavite pa, binabaon daw kasi ng anak niya, favorite, kumakain. Na sila, daanan lang nila to. Kasi hindi naman ako masyadong pa-plug na ano kay, sabi ko, nahihiya pa ako. Gusto ko pangmasa lang. Gusto ko marami lang makakain na tada, they can afford it. Ang unang presyo nga nito, thirty-five pesos. Tapos yung sibuyas nilalagay namin, parang limang piso, sampung piso lang noon. <laughs> sampung piso lang noon yung tali. Ngayon, isang kilo na yung binibili namin. Yung itlog dati, isang tray lang ng itlog ang nagagamit namin sa isang araw. Ngayon, twenty. So talagang sobrang thankful ako. Uh, syempre, nagbago na rin yung presyo as time goes by kasi syempre tumataas ang lahat ng bilihin. Pero yung budbod para sa akin, talagang rice toppings lang siya na Pinoy style. Madali siyang makain. Tapos, uh, isa pa sa pinakatuwang-tuwa ko na nagustuhan nila, yung homemade chili sauce namin. Kasi homemade talaga yun. Kami gumagawa na talaga. Hindi ako bumibili na ibang chili sauce. Yung mga pork na binibili namin, uh, pinapakuluan muna yon. And then, papa-stay mo ng matagal muna. And then, saka siya i-freezer. Tapos, saka mo siya lulutuin na para, alam nyo na yun, papak na sapak ang lutong nun. Mahilig kasi ako talaga sa baboy. From there, Uh, magsasangag na sila. Then, scramble the egg. Tapos yung hiwa ng mga sibuyas na na pag-topping siya sa iba. Wala, paghahaluluin mo lang yung actually. Rice, scrambled egg, yung chinap na crispy ulo, and then, uh, yun yung nilagay dun sa sauce na sa sinangag mo mismo, yun na. Yung pinaka main feature ko na na-realize ko is huwag kayong madamot sa kanin, sabi ko sa staff, because kanin is life. Aminin niyo yan, tayo mga Pinoy, di ba? Bali nang kukonti yung ulam, basta marami yung kanin, haibo na haibo ka na. In short, pang-construe. <laughs> Nakakatawa rin naman sa mga kaibigan ko sa events, sometimes they order talagang, kami, gusto ko yung budbod mo. Huwag naman tatlong meal, puro budbod pakain ko sa inyo. So, tumatanggap din naman ako ng ibang luto, mga ibang ulam, pag sa events lang naman, on a special occasion. Pero dito, talaga, uh, I'm very, very thankful sa lahat ng mga customers, sa lahat ng nakaka-appreciate. From kanina twelve hanggang alas dos ng madaling araw, as in, ubos na. Nauubos siya.
So magsasa, bukas magpe-prepare na naman kami ng panibago. Ilang kilo yung twenty kilos? So thirty kilos isang araw na baboy. Ayan, meron kaming tatlong sizes. Yung small, medium, large, ninety pesos yung small. Yung medium, one oh five, yung large, one twenty. Pwede mo lagyan siya ng, dahil nga budbud siya, di ba? Pwede mo siyang lagyan ng maling, ng tocino, lumpiang shanghai, hotdog, longganisa, fried egg, tapa. Gusto mo, palagyan mo rin ng balot. Kasi nga budbud eh. Kahit anong ibudbud mo, bahala. Basta nandito lang sa menu namin. <laughs> Kahit anong ibudbud mo, wag lang yung kapitbahay nyo o kaya yung kabit ng jowa mo. Malamang di mo makakain yun. <laughs>
Ayun pala ang ibig sabihin ng budbod. Pinoy na fried rice na nilalagyan ng toppings. Siguro pwede na rin tawaging binudburan na kanin. Medyo hawig siya sa silog kaya hindi mo ito palalagpasin. Rice is life. Kaya talagang dinudumog ng mga kumakain. Ika nga nila, maliit man ang kita pero kung love naman ng masa, mas maraming susuporta lalo na kung swak naman sa bulsa. Pero kahit na ito'y naging sikat at patok, wala naman nakakatakas sa mga iba't ibang klaseng pagsubok. Ano-ano na nga ba ang mga pinagdaanan ni Mosang na tuluyang nagpatibay sa pagtataguyod nitong negosyo niyang Elcep's Budbod?
Nag-pandemic, di ba? So lahat apektado talaga. May isa akong store dati, pero kasi yun medyo high-end yun sa may Katipunan. Ang pangalan ng isang store is uh, Sinigang Fried Chicken. But I closed it kasabay ng pandemic. Ito talaga sinalba ko. And luckily, nung magsisimula na uli ako mag-open, yung may-ari, pinaalis kami kasi ano, may uupa nga daw. So, naghanap ako ng panibagong lugar. Ang swerte ko naman talaga, no, yung nahanap ko napakalayo. Katabi rin niya, ito lang yun, from there to doon. <laughs> Sa mga tatlong hakbang lang, andun ka na. Pinarenovate ko to eh. Ano lang to, mere store lang eh. Pag tinanong mo, bakit sa gantong lugar, hindi sa, sa isang katulad ko, bakit hindi sa malakihan agad? Wala, kasi gusto ko talaga pangmasa that I can reach out to people na talagang they can afford it. Tsaka yung hindi masyadong flaunt na flaunt, pero sigurado akong, uy, nabubusog sila. Masaya na ako sa ganun. Minsan may mga artista akong friends na umu-order. Umu-order lang sa iba kumakain. Nagpapasalamat ako sa kanila, thankful ako, kahit hindi plug or whatever. Basta masaya ako marinig, uy, ang sarap ng pagkain mo. Pabili uli, yung ganon, happy na ako sa ganon. Sa mga kaibigan natin o mga kakilala natin o sa mga nanonood nito na gustong sumubok magnegosyo, sa totoo lang, sasabi ko na kanina, ang sabi ng nanay ko, ang food is basic need ng tao. Sa totoo lang, walang lugi. Bakit nalulugi lang isang negosyante kapag nagpabaya siya o tinamad siya? Kasi ang pagkain ay dire-diretso, lahat ng tao nagugutom, bumibili. Depende nga lang sa lulutuin mo. Una, kailangan mo ng mahusay na tagaluto at ikaw din, ikaw din mismo nagluluto ka at kumakain ka rin at the same time. Tsaka susugal ka, wala namang madali sa buhay, lahat naman ay sugal. So, pag sinuwerte, swerte ka talaga. Pag hindi, keep on trying kasi meron at merong papatok na para sa'yo. Mga Kaps, mga tamo na, oh, dito, oh. Tama ba sa Elcep's Budbod, sixty-one Bukidnon Street, Bago Bantay, Quezon City. We opens every eleven hanggang alas dos ng madaling araw hanggat kaya nyo pang kumain. Elcep's Budbod. Salamat mga Kaps. Talaga naman, Manyaman Keni. Oh.
Manganta na mga kab!
Kain na na mga Kabs!
Welcome to Bago Bantay dito sa Quezon City para sa Elcep's Budbod.
Elcep's Budbod, tol.
Ayan. Fried rice siya na may toppings kaya siya budbod. So meron ako ditong lumpiang Shanghai toppings, tsaka longganisa, tsaka itlog. Ano ba yan sa'yo?
Merong itlog, sinangag, tapos parang tocino ito eh.
Mukhang mas masarap yun ah. Pero dito na lang ako, sige. Lumpia sa akin, tol.
Ito, tos.
Iniwa ko muna sa gitna.
Oh, cheers tayo. Ako, eh, tocino. No?
Cheers! Typical na homemade talaga yung lasa. Parang nasa bahay ka, feel at home.
Matamis na tocino, sintamis ng pagmamahalan sa loob ng isang pamilya, sa loob ng bahay.
Mm.
Parang gano'n ang pakiramdam, tol.
At home ka nga dito sa Elcep's Budbod. Tsaka itong budbod nila, iba-iba talaga yung budbod. Meron pa yung ano, crispy pisngi. Pisngi yata ang baboy ito. Tapos dito naman sa gitna, kung mapapansin nyo, merong naka-bowl. Kasi pwede ka mag-take out, pwede ka mag-dine in. Pag dine in, itong naka-bowl, tol.
Hmm. Oo.
Meron lang yan yung pisngi. Meron ding itlog, tsaka yung fried rice nila.
Tol, ito ba yung regular serving nila? Kasi ito, parang may padagdag toppings to eh.
Mm-mm. Ito add-ons.
Oo, yung add-ons.
Meron siyang mga add-ons na kung ano-ano dito, katulad nung sa'yo, tocino.
Oo.
So ito yung pinaka-usual nila pag large.
Yan.
Kapag large ang orderin mo, ito na yun mismo. Pero merong medium, merong small.
Hmm.
So tatlong variants o sizes po ang pwede nyo pagpilian sa Elcep's Budbod. Tikman natin. Halu-haluin ko muna dito. Naku po, ay taba ng baboy oh.
Nagkita-kita na sila.
Let's go. Yung lutong, nandun talaga. Pero yung, yung usual na lasa talaga ng baboy na nakaka-guilty. Yun po, lasang nakaka-guilty.
Oo. Tsaka hindi nakapagtataka, tol, na maraming may gusto rito.
Mm.
Kasi kakaiba yung kombinasyon, no, na meron kang crumbled egg, pisngi ba ng baboy ito, tapos yung masarap at malinamnam na fried rice sa ilalim.
Mm. Pisngi ng baboy yan. Yung iba nga tol, nilalagyan ng toyo yan.
Pakilagyan mo nga ng toyo ito, tol.
Ito, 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 toyo. Ayan.
Ayan.
Eh, bubudbud ko na yan. Lagyan natin ng hot sauce.
Uy!
Yun na nga ba? Makati yung hot sauce nila dito ah.
Makate.
Maanghang. Hmm?
May, may bilihan ng gamot dito.
Makati, Makati. Kayang-kaya ni Mayor, no?
May butika naman sa tapat, ha?
Oh. Kayang-kaya ni Mayor. Kaya mo yun, tol.
Bad influence yan eh.
Makati lang, pero kaya mo.
O, sige na nga. Ano, eh, dito na lang ako sa kung ano yung nasa akin.
Tocino, tsaka ano, yung hot sauce.
Oo. O, tapos lalagyan ko ng, ito, Makati to, no?
Makati, Makati. Aba? Tapang.
Marami ba yun, tol?
Sakto lang.
Sakto lang, sakto lang.
Mm.
Kaya ko to. Let's go. Mm.
<laughs> Di ba yung Makati? Dapat yung dila lang.
Makati nga. Mm.
Meron ding toppings na longganisang skinless dito. Ito naman yung napunta sa akin. Ayan. Homemade.
Homemade, sarap.
Mm.
O, pengi ako ng lumpia.
Ah, kunin mo na tol. Ganyan talaga sa mga piyestahan, yung lumpia, nag-aagawan.
Oo, siyempre, hinihingi mo yung lumpia. Oo.
Masarap yung tocino.
Sarap, tol.
Ay, pengi ako.
Buka ko.
Ayan, lagyan natin ng Makati.
Uy, ayan na naman yung Makati. Pambihira.
Makati talaga.
Mm.
Eh, ibig ko mo sabihin doon sa Makati, may kick talaga, may anghang sa dila.
Oo.
Mm, balihin ko lang tong longganisa ni Madam Mosang.
Mm.
Eh, parang masarap na dun sa kati. Lalagyan ko pa ito, tol.
Aba!
Bobo.
Nanggugulat tol ah. Nag-i-improve.
Diba? Susunod na yan, may hot sauce, tapos may chili, ano.
Chili.
Tama ka na.
Umpisahan natin baka sakaling sumunod, no? Lagyan natin ng chili paste. Itong pinaka-bowl.
Ayan na.
Tapos halu-haluin natin.
Hmm.
Ayan, tapos kuha tayo isa. Tapos lagyan din natin ng makate.
Uy. Uy, grabe naman yan. Ang kati niyan, tol. Kamot na kamot, tol, no?
Mm.
<laughs> Kayang-kaya mo na yan.
Kaya-kaya ni Mayor yan.
Hindi ko kaya yun.
Kaya mo yun, tol.
Hindi papadaig yan.
Ha? Papadaig ako.
Maanghang yung chili paste. Ito yung pinagmamalaki ni Madam MOSANG eh.
Alin? Sige na nga.
Yung chili paste.
Ito, kuha ko ng konting chili paste dito.
Na-convince natin, na-convince.
Konti lang to, ha. Konting chili paste.
Oh. Para sa'yo, konti yan, ha?
Oh, konti yan.
Sige.
Ayan. Tapos, haluan natin ng ganyan. Tapos, para medyo makate, lagyan natin ng konting ganto, tol.
Ayan na. <laughs>
Ayan. Pwede na yan, di ba?
Galing, tumapang, tol.
O, subo mo.
Ah, patay!
Subo mo.
Bakit sa akin?
Eh, sino kakain na to? Subo mo. Subo mo. Gusto mo yan, eh.
Akala ko kung sabihin, akala ko ikaw kakain ng daya.
Hmm. Ano? Ano, makate?
Kumain na yan eh.
Kaya niya na yan. Sakto pala eh.
Nambubuyo ka pa. <laughs> Lagyan ko na rin ng toyo tong order ko.
Ikaw naman, dahil mo nilalagay kasi pati ako nadadamay eh.
Alam mo ba sa mga street food, tol, kagaya nito, nagle-level up yung pagkain ng street food kapag merong condiments.
Oh. Hmm.
Kasi pag niluluto nila yan, sinasadya nila na hindi sobrahan yung condiments.
Ah, oo.
Kasi according to ano yun eh, to taste mo, sa preference mo, yung paglalagay.
Tama. Tama yun. Baka na-overlook natin, tol.
Mm.
May sabaw dito.
Oo nga pala.
Oh, yan ang pwede natin uh, i-cheers natin yan.
May level sabaw si Madam MOSANG. Cheers, rule number three.
Saktong-sakto. Walang kate. Pantanggal kate, tol.
Oo nga. Nakakatuwa din to, pangmasang pangmasa.
Mm-hmm.
Alam mo yung mga saktuang lasa talaga na mag-e-enjoy ka. Hindi siya over, hindi siya under.
Tsaka tayo, tol, mahilig talaga tayo rito sa, yung mga ganito, yung sa kalsada tayo kumakain.
Oo.
Kaya yung Cubs Nation, baka may narinig kayo na konting unnecessary sounds.
Wow. Dahil po sa mga ganyan na madaan.
Ayan. Yung mga dumadaan sa sasakyan po yan.
Mm.
Ayan.
Pero ito po, ang L S E P. Oh, akalain mo, may bumati kay Kuya Boy, oh.
Ito mo?
Kuya Boy, famous!
Iba ka talaga, Kuya Boy.
Ayun, bumati yung ano niya, yung lakay, lakay noy niya.
Sorry, sorry. Hmm.
Ito po ang pwesto ng L S E P nila Madam MOSANG.
Yan.
Siya po talaga may-ari. Nakausap natin kanina, nakakatuwa yung kwento.
No, tol.
Talagang yung karakter ni Madam eh, talagang ganun, no? Yung jolly.
Hmm.
Masayang masaya lang lagi.
Entertaining ka kwentuhan, tol.
Oo.
Hindi siya basta nagbibigay lang ng impormasyon, na-entertain ka rin.
Actually, hindi mo na kailangan magtanong kung saan ang maikukwento sa saya niya kasing magkwento. Kaya maraming maraming salamat kay Madam sa pagbibigay ng time dito.
Oo.
Palagi ko lang siyang napapanood dati sa, hanggang ngayon naman, sa Pepito Manaloto.
Hmm.
Akalain mo, kaharap natin. Hindi natin itong Makati.
Sasabihin ko sana, kaya ni Mayor eh.
Hindi ko kaya yun.
May pasa na naman sa akin eh.
Hmm.
Mahirap siyang ubusin actually.
Ang dami ng serving tol eh.
Oo, ang bigat.
Sabi mo, ito tol, anong, anong size to? Large yata ito.
Large, large.
Parang ano to eh, sakto pang dalawa, tatlong tao itong serving na ito.
Kayang-kaya. Kasi yung ano pa lang niya, yung budbud niya, busog ka na eh.
Mm.
Eh, ang kanin ang bigat, di ba?
Mm.
Kanin is life nga eh.
Oo, sabi pala ni Madam kanina, no?
Mm. Kumbaga, yung kain mo ng umaga, hanggang gabi na yun eh. Tingnan mo, hindi ko man lang makalahati mga kabs. Kasi malaki talaga yung serving. Mm. Mm.
Kanina, ang dami bumibili dyan.
Hanggang ngayon naman eh, oh.
Kaya, kaya nilang tirahin itong isang malaki na ito. Ibig sabihin, ganun nila kapaborito yung uh, ino-offer ng uh, Elcep, di ba?
Oo nga. Baka tayo eh, nabibigla lang.
Oo.
Pero baka makalimutan natin, lalagyan natin ng TeamCanlasTV sticker ang Elcep Budbod dahil talagang authentic, pangmasa, swak sa bulsa, at manyamang Kenny.
Mm. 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 Uy, teka, baka outro na yan, ha?
Mm. Hindi, hindi ba ito yan?
<laughs> Di ba? Kala ko outro na, eh.
Alam ko na yung kasunod niyan. Abangan ko yan.
Kumakain tayo rito.
Mm.
Diba?
Mm.
Tapos si, si Madam Musang, nakakwentuhan natin.
Mm.
Ang saya kakwentuhan, maraming kumakain ito.
Mm.
Kaya naman,
Uy! Yan na, ang hinihintay ko.
Elcep's Budbod, paborito ko na luto.
Alright. Oh, oh, hindi na, hindi ko tinuruan yan, tol. Kusang pumalakpak. Nagustuhan nila. Nagustuhan, eh, isa pa daw, isa pa daw. Oo, oh, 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 ayan, ayan, ayan.
Elcep's Budbod, paborito ko na luto.
Mm. Alright! <laughs> Okay. Pepito Manaloto reference dahil kay Madam.
<laughs> Oo.
Ayun, um, bago ko ibitaw yan, thank you, thank you kay uh, Madam sa pagpunta dito, sa oras, sa mga tumutulong dito sa Elcep's Budbod.
Mm. At syempre, kaya bago mo rin bitawan yan, batiin natin si uh, Sir Bitoy, Sir Michael B.
<laughs> Okay. Sir Bitoy!
Ayan, ayan ano, pa pahiram lang po ng tono, tono lang naman.
Sana mapanood niya nga, no? Oo nga pala, oo.
Ayan, oo.
<laughs> Hindi tayo.
Tono lang naman po yun. Tsaka one-liner lang naman.
<laughs> Sana po uh, mapanood niyo yung video to kasi kasama niyo po si Madam ngayong uh, magte-taping kayo.
Ayan. Oo. Oo, tama yun.
Kaya uulitin niya pagkatapos nitong sasabihin natin.
Oo. Uy!
Attendance check mga kabs!
Ano?
Kung umabot kayo dito at kumakain din kayo, sabay-sabay na tayo at mag-comment na rin kayo sa baba nitong uh, medyo kakantahin ni Mayor.
Mm. Ayan. Mm.
Let's check!
Elcep's Budbod. Paborito ko na luto.
Tol, hindi ko tinuruan yung mga yan.
Thank you, thank you.
O hindi ko tinuruan yung mga yan. Talagang sumusuporta na sila sa iyo.
Thank you.
Ang galing mo na daw kasi.
Salamat, salamat. Salamat, Calbs Nation.
Natuwa na sila. Cubs Nation.
Ayan, salamat.
Yan.
Maraming salamat sa inyo.
Yan dalawang yan.
<laughs>
Yan mga Cubs, sana nag-enjoy kayo sa palabas na to, sa episode na to. Sana nabusog namin kayo.
Mm.
At kung gusto nyong sumugod dito,
Oh, punta kayo rito. Bukidnon Street, Bago Bantay, Quezon City. Malapit lang to sa ano, parang likod lang ulit ng S M to.
ay oo nga, oo.
S M North, S M North, no? Asa ba S M North?
Sa yung mga building na yan, S M North na pagkatapos niyan.
No, basta andyan lang yun.
Yan. Sa likod ng S M North, napapadalas tayo ah.
Kaya nga, eh, kailan kaya tayo sa harap naman ng S M North?
Para, ha?
Huwag doon. Masasagasaan tayo doon.
<laughs> Kasama tayo.
<laughs> It's sa'yo.
Kala, oo, kala ko, pwede tayo ron eh.
Basta maraming hidden gem dito sa likod ng S M North.
Ayan.
Pagka napabanda kayo dito, daan na kayo sa Elcep's Budbod. Solid na solid, okay na okay.
Mm-hmm.
Kunin nyo yung large challenge kung maubos nyo.
Oo, ang dami niyan.
<laughs> Ang hirap ubusin.
Mm-hmm.
Hanggang dito na lang muna. Bago kami magpaalam, ngiti lang muna tayo para walang problema at para magkahawaan tayo ng ngiti. Ngiti, ngiti lang. Tulad niya, no? Ano namang ngiti ngayon yan?
Anong ngiwi? Ngiti nga eh.
<laughs>
Ngiti yun. Kumbaga, yun yung kalahati lang yung ngiti.
Ah, ayun.
Para, para bukas, may ngiti ka pa.
Yung ngiting nanonood si Sir Bitoy. Ah!
Nanonood, Sir Bitoy?
<laughs> Oo.
May sebo! Di ba? Pag, oh, bago sa, bago, pag may kakain, sisigawan yun eh.
Commercial.
Pops, may sebo! Yung gano'n, Sir Bitoy, oh.
Nakakasubo pa ako.
Ayan. Sir Bitoy, I love you, I miss you.
Mm.
Mwah.
Well, the TeamCanlas loves you.
Yeah.
And uh, more success to Pepito Manaloto.
Yan. And Bubble Gang, siyempre.
Oh, bubble gang, bubble gang.
Mm.
Ako po si Cabster.
At ako po si Mayor T V.
At kami po ang TeamCanlasTV twenty twenty-three na lagi magsasabi at papaalala sa inyo.
Na huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Rule number two. Cheers muna tayo.
Teka, mukhang sisirit ito eh.
Hindi yan.
Ha?
Patay! <laughs> Sino nag-ano niyan? Sino nabutahin yan? Sinabotahe ka, sinabotahe ka tol. Cheers!
Cheers!
Ay, Coca-Cola, ulala. Manyaman!
Kenny!
Bye! Peace out.
Fish out!
Woo! Ang hirap ubusin.
Mahirap talaga ubusin yan, tol.
Madam, nabusog kami. Thank you.
Oo.
Si Bokbok kumain ng budbod.
Oh? Oh? Ngayon bumanat tol, pa-outro na lang. Ah. Dapat tatakpan niya para hindi ka makaganti.
Tumigil ka dyan. Tumigil ka dyan, tuk-tuk!
<laughs> Tatakpan. Time check mga Kabs, eleven oh four A M. Papunta tayo ngayon ng Q C dun sa napanood nyo. At uh, ito pa lang, pasakay tayo. Andito na ang ating piloto, Chef Boy T V. Good morning.
Good morning. Ready na naman tayo kung saan naman tayo pupunta.
Hindi pa nga namin alam kung saan eksakto yun, pero hahanapin natin. Alamin naman natin kung ano yung mga susunod mong palabas. Chef Boy T V, ang ganda ng mga uploads mo ngayon ah.
Oo, parang maganda. Para nasa sixty-one K na yata yung views niya eh.
Oh, parang ano, twelve hours pa lang. Ang galing, Chef Boy T V mga Kabs.
Siyempre, kasama ko si Capches kaya mabilis. <laughs>
Hindi naman ganun yun. Talaga suportado lang ang mga Cubs Nation natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, baka gusto mo ng heartfelt message, Kuya Boy.
Ah, syempre, ah, syempre, nagpapasalamat ako sa patuloy na pagsusuporta sa channel ko, Chef Boy T V. At sana sa sunod, ganun pa rin. Sana tuloy-tuloy lang po ang suporta niyo sa akin para lalo pong lumaki yung views ko, ganun.
Yan.
Ayun.
Mas ano eh, nai-inspire na siya ngayon eh. Parang sinisipag na si Chef Boy kasi pag may nanonood at may sumusuporta, lalong sisipagin po tong channel na to. Ayan oh. Talagang sa Friday, nakaschedule na yan eh.
Oo.
Wag muna natin sabihin kung anong lulutuin mo, Chef Boy. Basta meron siyang ilalabas, abangan niyo sa channel na Chef Boy T V. Let's go!
Let's go!
Time check, eleven twenty. Daan muna tayo dito para kumain. Baka hindi pa nagalmusal si Chef Boy eh. Kain muna tayo. Mayor T V. Jumbo. Pag napanood nyo to, secret lang, kumain kami. <laughs> Ah, sa Pampanga pa kami, dito pa kami San Fernando.
Maaga pa naman.
Bago tayo kumain, Chef Boy, meron tayong mga Cubs dito. Ayan, oh. Hello po sa inyo. Hello. Andito kami sa San Fernando, Pampanga para, para mag-lunch lang din. And uh, picture-picture muna tayo. <laughs> Pakihawak. Thank you po. Nice meeting you po. Salamat po. Ingat po kayo. Abangan niyo po mga mall vlog namin. Thank you po. So halos one oh two na po kami nakarating dito sa Valenzuela para sunduin sila Mayor dito sa Brukada ulit. Pambihirang panahon to, umulan bigla oh. Kanina ang init-init eh. Hindi, ayun si Bukbok. Mga Kabs, si Bukbok ay nakapark dyan sa Brukada ni Mayor T V. Medyo umiidlip lang ako kasi puyat tayo mga Kabs eh. Marami kasi tayong inedit at saka binlog na tong mga nakaraan. Ito na si Jumbo. Good afternoon, tol!
Hoy!
Good afternoon!
Good afternoon.
Tulog muna ako.
Bakit wala ang tulog?
Wala, alas tres na ako natapos dun sa edit. <laughs> Grabing rush yun. Ano, tol?
Nagulat ako, bakit namupo ako kay Kuya Boy? <laughs> Sabi ni Kuya Boy, ano, Mayor, pasiyan? Ay, sige po. Sige po.
Oh, balita, tol.
Ano, tol?
Kamusta, tol?
Ayos naman, tol.
Long time no see, ah.
Long time no see.
Parang hindi rush to.
Oo, oh, parang hindi rush talaga to.
<laughs> Tingnan mo, hindi kami nag-jacket. Umulan naman.
Ay, siya.
Baliktad naman dito sa Valenzuela lagi. Ano ba meron dito?
Ganun talaga, tol. Parang ano, Valenzuela City always surprise you.
Kung ano yung outfit namin, hindi na susunod pagdating dito.
Surprises you. Thank you, man.
Surprise namin kayo mamaya. Bye-bye!
Surprise!
<laughs> Surprise nga!
Oh, di ba?
Surprise! O, kain muna tayo ng ano bago tayo mag-umpisa mga kab.
Oh, kain, kain.
Mga pangimagas.
Ito si ano, ano pangalan mo?
Angel po.
Ha?
Angel.
Angel?
Angel.
Eh,
Ken, anong pangalan?
ewan, Angel?
A I N G L.
A E
Ah, A I N G L. Angel.
Angel. Hindi, ano?
A I N G L E.
A E N. Sorry, mahina ako sa spelling.
Basta siya si A. Siya si A.
Oh, basta, okay, ito yung mga, ano, mga maisipag, tumutulong sa magulang niya.
Oo nga.
Kaya dapat natin, shoutout mo yung nanay mo.
Bili kayo ng ano sa kanya, mga dessert, dessert. Pag uh, napanood nyo to, mga kab. Pancake. Mm.
Anong oras ka nag-iikot? Anong oras ka nag-iikot dito? One or two. Ngayon, oras ng merienda, no?
Hindi pa rin natin makuha yung pangalan ni Totoy. Oh, tanong mo.
Paulit natin. Wait, teka, tago mo muna yan. Oh, ano nga ulit yung pangalan mo?
A I
A E I
A I N D E L.
A I N
Angel.
A I N D L.
A I N D L E, Angel. Ayan. Si Angel.
Angel. Ayan. Napakabait na bata.
Oo, tumutulong sa magulang.
Sige, pwede ka ng ano, baka maulanan ka pa.
Sige na.
Uwi ka na.
Sige na. Bye-bye.
Kasi ubusin ko.
May isang libo ka na. Ilan na yung...
Bigay mo na sa nanay mo yan.
Eh, kunin na natin yan. Doon sa isang libo. <laughs> Pamigay na natin.
Iuwi mo muna yan sa nanay mo.
Oo, yung binigay namin sa'yo, uwi mo muna sa nanay mo. Tapos tsaka ka ulit
Oo.
Mm.
umikot kasi pag yan nawala.
Pengi pa dalawa.
Baka mawala kasi.
Karyoka.
O, dalawa pa daw karyoka.
Okay, pa. Tol, taste test na tayo, tol.
Oo, tol.
Tara, may taste test.
Sisimula pa lang tayo.
Oy! Ano na naman yan, Kuya Boy?
Time check mo. Time check na.
Tingnan mo naman yung time check natin, four fourteen.
Nagugutom yung dalawang kalb.
Ay, mga Calves Nation.
Grabe naman tong Calves Nation.
Eto, tingnan mo to, tol, oh.
Ang saya pa ng kain.
Ang ganda, commercial pa, tol. Anong tawag sa Ang tawag sa mga ganyan?
Kalma mo na. Ang kapap. Ang... Hindi kasama si Kuya Boy, ha?
Ang kapal ng mukha mo. Busy ako.
Ha?
Busy ako.
Busy?
Busy ka nga. Hindi ka nga makausap eh, oh. Hindi pa namin alam ang lasa niyan, tol, kasi hindi pa kami nagtitaste eh.
Kwento mo nga, kwento mo.
Hindi ka makataste test, dami sinigang yung
Sarap. Oh?
Hmm? Yung swerte nating lamesa, oh.
Saktong-sakto yung kombinasyon niya.
Oh?
Ha?
Mm.
May combination pa nalalaman.
Nag-review pa, oh. Isipin mo, tol, ginamit nila yung lamesa. May nakatapat pang camera sa kanila. Paano tayo magsisimula niyan?
Oo nga, ay. May secret upload yan, tol. May secret upload yan.
Paano tayo magsisimula?
Hintayin natin.
Lalabas na lang bigla yan.
Yan na ba yung ipapalabas mo, Kuya Boy?
Oo, ito na. <laughs>
Grabe, secret vlog. Time check, four thirty-two. Ito na yung pruweba natin, tol, na mag-uumpisa pa lang kami sa taste test.
Tama.
Okay na, tol.
Tama.
Pwede na kami mag-umpisa.
Go.
Thank you, ah. Ah, start na tayo.
감싸주겠니? 너만의 온기로 날 안아주겠니?